Pinasusolusyonan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD ang problema sa housing gap sa bansa. Si Kenneth Paciente sa report.
Halos 4 na taon nang naninirahan sa kalsada ang pamilya ni Julie. Dahil kasi sa pandemic, hindi na nila kinaya ang mangupahan. Kaya kasama ang kanyang walong anak at tatlong apo, nagtsatsaga sila sa loob ng isang kariton na tagpi-tagping tolda.
Kapag tag-ulan, maglalagay ng trapal sa umaga, tanggal sa gabi, kabit. Ganun talaga buhay namin. Masakit, siyempre yung mga bata, ang inaano natin, siyempre di na bali walang tayong makain basta yung mga bata nakasafety sa bahay.
Ang tulad ni Julie ang target na matulungan ng pamahalaan sa patuloy nitong pagsisikap na makapagbigay ng libreng pabahay sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Bagay na pinatututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa sectoral meeting sa Malacañang na pinangunahan ng Pangulo kasama ang Department of Human Settlements and Urban Development at iba pang kinauukulang ahensya, hinimok ng Pangulo ang mga ito na dapat itong maisakatuparan at hanapan ng paraan para matugunan ang shelter gap sa bansa. Dagdag pa niya rito ang magandang epekto nito sa ekonomiya ng bansa oras na maipatupad at matapos. Hiniling naman ng DHSUD ang pagkakaroon ng funding guarantee sa naturang programa para mas maiangat pa ang tiwala ng government financial institutions na suportahan ang 4PH. Paraan din anila ito para himukin ang partisipasyon ng mga pribadong sektor kabilang ang private banks at institutions. Humirit din ang ahensya na masertipikahan bilang urgent ang 4PH bill, gayon din ang budget allocation para sa pagtatayo ng mga pasilidad gaya ng basketball court at parke. Kinilala naman ng Pangulo ang mga request na ito ng DHSUD at hinimok na pagtuunan ito ng pansin para maipagpatuloy ang naturang programa. Dapat din anyang magtulungan ang mga kinauukulang ahensya ng gobyerno para matukoy ang tiyak na bilang na kailangang housing unit nang nakabase sa kasaysayan ng housing industry sa bansa. Pinatitiyak din ng Pangulo na mananatili ang kalidad ng mga housing unit at binigyang diin ang tamang presyo ng mga materyales para sa transparency ng ilalaang pondo para rito. Target ng 4PH na makapaglunsad ng nasa 6 na milyong housing unit sa huling taong termino ni Pangulong Marcos Jr. alinsunod sa Bagong Pilipinas campaign ng pamahalaan na makapagbigay ng matiwasay na tahanan sa bawat Pilipino. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.